Nag-init ang Showtime dahil sa pang-aasar ni Vice kay David. Sa isang episode ng sikat na kapamilya noontime show na It's Showtime, nagpasiklab ng kilig at intriga ang komedyante at TV host na si Vice Ganda nang asarin niya ang kapuso actor na si David Licauco. Parang may nag-uumpisa na bang bagong love story sa pagitan ni David at ng kanyang ka-love team na si Barbie Forteza. Ang mga pang-aasar ni Vice ay nangyari sa segment ng And the Breadwinner Is, kung saan si David ay isang guest searcher na kailangang hulaan kung sino ang tunay na breadwinner sa grupo ng mga dance choreographer. Biglang nag-iba ang usapan nang tanungin ni David ang isa sa mga choreographers kung pwede ba silang manligaw sa kanilang mga students. Si Vice naman, na kilala sa kanyang pagiging masayahin at maloko, ay ginamit ang pagkakataon para magbiro at ituro kay David ang tanong, "Wow, pwede bang ligawan ng leading man yung leading lady?" Dagdag pa niya, pwede bang ligawan ng leading man yung leading lady kahit bagong hiwalay pa lang? Ang mga biro ni Vice, na sinamahan ng nakakalokong ngiti, ay nagpa-blush at nagpautol kay David. Kahit hindi direktang binanggit ni Vice ang leading lady na tinutukoy niya, marami sa mga manunood at online users ang naniniwalang si Barbie Forteza ang tinutukoy niya. Si Forteza ay kamakailan lang nag-anunsyo ng pagtatapos ng kanyang 7 taong relasyon kay Jak Roberto, na nag-iwan ng mga fans na nagtataka sa dahilan ng kanilang breakup. Para mas mag-init ang drama, ang pang-aasar ni Vice ay nagumpisa sa gitna ng mga chismis tungkol sa malakas na chemistry nina David at Barbie sa harap ng kamera. Magkasama na sila sa ilang mga proyekto, at nagdulot ito ng malakas na kilig sa mga fans. Ang lahat ng mga ito, kasama na ang mga bagong pangyayari sa personal na buhay ni Forteza, ay nagpatindi sa mga hinala na ang pang-aasar ni Vice ay isang palihim na pag-amin sa isang nagbabagong relasyon sa labas ng screen. Pero syempre, kailangan nating tandaan na si Vice Ganda ay kilala sa kanyang pagiging masayahin at madalas na cheeky. Posible na ang mga komento niya ay para lamang sa entertainment at walang intensyon na mag-udyok ng mga chika tungkol sa pag-ibig. Ngunit ang timing at ang konteksto ng kanyang mga salita ay talagang nagdulot ng excitement at curiosity sa mga viewers. Sa huli, ang panahon lang ang magsasabi kung ang pang-aasar ni Vice ay nagpapakita ng tunay na spark sa pagitan nina David at Barbie, o isang simpleng biro lamang sa isang sikat na programa sa telebisyon. Ngunit ang mga fans ay abang na abang kung may anumang senyales ng isang bagong pag-ibig ang lalabas, dahil ang chemistry ng dalawang stars ay hindi maitatanggi, at ang posibilidad ng isang tunay na pag-ibig ay nakaka-captivate sa mga puso ng marami.